Nakakita sa kanila dito ay naiwan to at nasira at iniiwan na lang. Grabe, Chanel pa yung tsinelas ng tatak. Mukhang mayayaman yung nagpupunta dito ah. Ayan, binabalatan nila yung puno. Grabe. So, ayan, siguro umaakyat din sila dun sa taas. Tuktok na yan. So, oh my God! Ano to guys? Oh! Hindi natin mahawakan mga lodi. Wala tayong hawakan. So for today's video mga idol ay nandito tayo ngayon sa puno ng duhat. Itong malaking puno guys sa likod ko, yan po ay puno ng duhat. Sobrang laki niyan mga idol. Sa bali-balita kasi dito ay pinamumugaran din daw to tuwing hating gabi ng mga magjowa. So wala silang mga bahay, so dito sila nagpupunta. So aalamin natin yan at titingnan natin kung ano yung mga ebidensya na makikita natin dito. So ayan guys, wala pong gaanong tao dito na nagpupunta mga idol. Ayan oh, ayan yung sa likod ko, yung malaking puno na yan ay puno ng duhat. So wala pong tao dito, kaya marami siguro nagpupunta dito kapag sapit ng gabi. So hindi ko na sasabihin kung saang lugar to, baka mamaya puntahan mo pa, dagdag problema ka pa. Charot. So ayan, alamin na natin guys, ikutin natin kung ano yung mga makikita nating ebidensya dito, kung totoo nga bang pinamumugaran to ng mga nilalang. So ayan, tara.
Maraming haka-haka nga dito mga idol, pagsapit ng gabi ay marami daw dito at may nahuli daw na nagdarasal dito. So alamin natin kung ano nga ba yung dinarasalan dito sa punong ito. So ating aalamin mga idol. So ayan na, alamin natin yan.
So, wait lang, maghuhugas tayo kasi naapakan natin yung tae ng baka.
Oh no!
Dumi-dumi. Ayan guys, oh yan yung malaking puno na yan. So oh my God, may nakita kagad tayong ebidensya. Mukhang nagmamadali ang may-ari nito guys. Parang nadulas siya. Ayan oh, sandals, pambabae ito guys. Oh my God. Ayan oh, pambabae. Wala tayong dalang gloves ngayon mga lodi kasi nagmamadali tayo, charot. Pati nakakabili. Ayan, oh my God, kanino yan? Kay Cinderella. Ayan oh, sandals guys, isang malaking ebidensya na nga yan. Tara, grabe. Tapos ikutin pa natin, baka may makita pa tayong mga ebidensya. So ayan. So ayan, nandito na tayo sa ilalim ng puno ng duhat. Kapag gabi kasi mga idol ay madilim daw to, sobrang dilim daw dito. So marami daw ang mga nagdarasal dito pagsapit ng gabi. So ayon sa ating nakalat na impormasyon. So oh my God, may mga pagkain dito. Ayan guys, so oh, ano to?
Oh my God, hindi na mabasa guys. So, siguro sobrang tagal na nito. Ayan, ang daming mga ebidensya. Oh, kumakain pa sila ng cracklings dito. May loaded pa. Ayan guys, oh. Siguro sobrang pagmamadali kanina ay naiwan yung sandals na yon. Ayan, ang daming ebidensya. So, andito na tayo sa puno. Oh my God, ano to? Oh. Ano yan guys? Comment down below mga idol kung saan to ginagamit. Ayan, yung puno na guys. Puno na. Diba? So, ayan, may pamaypay tayong nakita mga lodi. Ayan, oh, sobrang basa pa naman. Sira na siya guys. Sira na. Siguro iniwan na lang dito. Mainit ba paggabi? Malamig naman dito paggabi kasi mahangin kasi bukid to. Ayan guys, oh. Ikutin pa natin ba? <gasps> May cobra pa dito. Bote ng cobra. Ayan guys, oh. May potato chips pa. Ano pa ba yung makikita natin dito mga idol? Ha! May kumot. Ito siguro yung ginagamit nila kapag natutulog sila dito mga idol. So, ikutin natin pa guys. Ayan yung ano, kumot oh. Grabe. Titingnan natin kung ano yung mga dinadasalan nila dito pagsapit ng gabi ayon sa ating impormasyon na nasagap. So mga marami daw ditong nagdarasal paggabi. So ano pa yung makikita natin? So ikutin pa natin itong puno. Ayan guys. Grabe, ang laki ng puno. Oh my God! May nakita tayong ebidensya guys. Ayan. Binabalatan nila yung sulat tayo. Ayan yung mga sulat guys. Ayan. Siguro umaakyat din sila dun sa taas. Tuktok na yan. So, oh my God! Ano to guys? Oh! Hindi natin mahawakan mga lodi. Wala tayong hawakan. Oh my God! Ano to? Ano to guys? Comment down below mga idol kung para saan to at kung saan ginagamit to. Ayan sa mga nakakaalam, ano to? Oh, ha? Oh my God! Kasi may sandals dun, ibig sabihin, oh my God, bago lang to guys. Hanapin natin yung ano yan, pinagbalutan. Para saan yan guys? Comment down below. Hula, grabe. Dito sa puno ng duhat makikita to. Ano to? Oh my God. Hala, nakakatakot talaga dito mga idol. So, ang hinahanap ko dito ay kandila kasi may dinarasalan daw sila dito pagsapit ng hating gabi. So, ano yung dinarasalan nila dito? Wala naman tayong nakitang kandila. Wala tayong kandilang nakita.
So ito lang. Tapos may posporo. Kung may posporo, dapat may kandila tayong makikita. Kaso wala tayong kandilang nakita. So may mga nakasulat guys, hindi ko maintindihan kung ano nakasulat dyan. Ay, grabe. Oh, may sesto pa dito. Siguro may sumisipsip dito ng sesto kapag hating gabi. Ayan oh. Mukhang bago pa. Oo, may isa pang sandals guys. Ito pa. Oh my God. Sobrang pagmamadali siguro nila or nakakita sa kanila dito ay naiwan to at nasira at iniwan na lang. Grabe. Chanel pa yung tsinelas ng tatak. Mukhang mayayaman yung nagpupunta dito ah. Ayan guys oh. Dalawang sandals ang nakita nating ebidensya. Grabe, nakakatakot talaga dito. So yan mga idol, nakakita tayo ng mga ebidensya. So yan mga idol, ang dami nating nakitang ebidensya dito sa punong ito na pinamumugaran daw ng mga engkanto. Charot lang, mga magjowa daw. So yung mga nakita nating ebidensya ay totoo ngang pinamumugaran to tuwing gabi. So nakakatakot lang mga idol kasi may nakita tayong dalawang sandals na naiwan. Yung isa ay putikan, may putik pa. Siguro sa sobrang pagmamadali or may mga taong nakakita sa kanila kaya naiwan na yun, iniwan na lang nila. So grabe ang kababalaghang nagaganap dito. So ayun mga idol, kung nagustuhan nyo tong video na to, comment down below at mag-comment kayo dyan kung saan nyo pa gusto natin maimbestigahan at para mapuntahan natin yung lugar na yan. So, comment kayo dyan sa baba, sa comment section mga idol. Hanggang dito na lang tayo mga idol. So salamat sa inyong panunood at see you for the next video para sa ating mga imbestigahan pang lugar.
Yeah.